Aminin man o hindi, maraming natutuwa kapag ang mga mayayaman at spoiled ay nabibigyan ng karapat-dapat na leksyon. At ito mismo ang nangyari itong nakaraang linggo. Noong Biyernes, sa isang sosyal na Art Basel party sa Miami, ang kaibigan ng starlet na si Lindsay Lohan ay binugbog ang nakababatang kapatid na lalaki ni Paris Hilton na si Barron Hilton. Si Lohan ay nakatira sa isang bahay sa Miami na inuupahan ng writer na si Ray LeMoine. Si LeMoine ay nagsulat ng isang negatibong artikulo tungkol sa Art Basel noong two thousand twelve at sinabing dapat na gumastos sa mga art dealer at buyer sa Miami kung saan mababa ang kinikita ng mga tao. Pero itong taon ay nagdesisyon naman si LeMoine na mag-host ng isang super social na Art Basel party kung saan nagpunta si Barron Hilton. Nagkagulo na nagsalita si Barron ng hindi maganda tungkol kay Lohan sa party. Matatandaan natin na noong two thousand six ay tinawag ng kaibigan ni Paris Hilton na si Brandon Davis na fire crotch si Lohan. Ayon kay Barron Hilton, siya raw ay nabugbog sa utos ni Lohan na sinagawan siya ng ganito ang nangyayari sa mga naninira sa akin sa harap ng boyfriend ko. Pero ayon kay LeMoine, wala raw kinalaman si Lohan sa gulong ito. Ayon kay LeMoine, pinaalis daw niya si Hilton sa party pero ayaw daw nitong umalis at tinulak pa si LeMoine. Dito na binugbog ni LeMoine si Hilton. Ayon kay Paris Hilton, magbabayad si Lohan at LeMoine para sa kanilang ginawa sa kanyang kapatid.